Nagpakita sa publiko si Vice President Sara Duterte matapos ang no-show ng ilang araw. Sa isang pahayag sa Davao City, tinawag na fake news at political scapegoating ni V P Sara ang umano'y mga lumalabas na impormasyon na pumunta siya sa Kuwait nang walang travel authority. Kasunod ito sa naging pahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na wala pang inilalabas na travel authority ang Office of the Executive Secretary para sa kanyang paglipad ngayong Agosto eight para dumalo sa isang rally sa Kuwait.
So, I guess, isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating uh, bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, desisyon ng Senate of the Philippines. So um, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh, lagi nilang paninira uh, sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is uh, political scapegoating.
Samantala, inirerespeto naman ni V P Sara ang naging desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case laban sa kanya. Ayon kay Duterte, kung ano ang naging desisyon ng mayorya ng Senado, dapat respetuhin ng publiko at igalang dahil ito raw ay naaayon sa saligang batas.
Uh, yes, kinahanglan nato respetuhon, no, ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang desisyon sa majority sa members of uh, the Senate, uh, everyone must follow and respect uh, that decision of the Senate.
Si Vice President Sara Duterte.